Si Police Major Philip Ines ang tagapagsalita ng Manila Police District. Magandang umaga, Major.
Yes, uh, Sir Dexter, isang uh, mapagpala at kalmadong umaga po. Ganun din po sa mga nakatubaygay at nakikinig sa inyong programa yan.
Yes, sir. Kumusta ang ano, ang ating preparasyon sa ating uh, security and uh, sa mga puwersa na magbabantay diyan sa Binondo ngayong Wednesday o ngayong Tuesday?
Yes, Sir Dexter, matagal na Yes po, matagal po natin pinaghahandaan ito at taon-taon naman po uh, ginagawa po natin ito. Meron po tayong uh, security plan na nilatag po dyan at nag-umpisa na nga po yan nung nakaraang pa pong linggo, tuloy-tuloy po ito.
Mhm.
Ang inatabayanan po natin, ito pong uh, darating na Uh, susunod na mga araw, sa Martes, meron po tayo dito na magkakaroon po tayo ng pagsasarado ng kalsada. Dito po sa may uh, kahabaan po ng Paredes from the P. Burgos Avenue to Dasmariñas Street.
Mhm.
Ito po sa may Jones Bridge, Prado Cervantes, Binondo, Intramuros Bridge. Pagdating po ito ng January twenty-eight, pagdating po ng alas nuwebe ng gabi.
Mhm.
Pagkakaroon po tayo dyan, sir, ng uh, firework display. Dito po sa dalawang venue po ito. Uh, meron po tayo sa may uh, Lucky Chinatown. At dito naman po sa Binondo Intramuros Bridge, magkakaroon din po tayo dyan ng firework display at saka drone show.
Mhm.
At ayun uh, po yung ating uh, panawagan sa ating mga kababayan na uh, pansamantala po munang isasarado yung kalsada dyan. Naipost na rin po natin ito, Sir Dexter, sa ating uh, official social media account, yung Manila Police District Public Information Office, para po maging gabay ng ating mga kababayan.
Mhm. So kung may fireworks display dyan sa may Jones Bridge pag uh, sapit ng hating gabi bukas, ano, uh, papayagan ba yung mga tao doon? Saan sila pupwesto, sir?
Meron po mga designated area para makita naman ng ating mga kababayan.
Mhm.
At uh, i-guide naman po sila ng ating mga pulis kung saan po sila magandang uh, uh, pumesto. Makita po nila yung kabuuan ng gagawin po ng uh, firework display doon at saka drone show.
Mhm. So alas nuwebe bukas, eh sarado na yan. Alas nuwebe ng gabi bukas.
Yan po, pagdating, ang pagsasarado po natin dyan, uh, Sir Dexter, alas nuwebe po ng uh, gabi.
Tama. Ng gabi, oo.
Pero magkakaroon po tayo bago magpalitan po ng, uh, ng araw ay magkakaroon po tayo ng firework display and a drone show dito po sa may Binondo Intramuros Bridge at ganoon din po dito sa may Lucky Chinatown.
Mhm. Oo. Sir, to, uh, tulad ba nitong mga nakaraan, mga ilan ang expected natin na dadagsa dyan sa may uh, Chinatown, dyan sa may Binondo area?
Marami tayong uh, talagang inaasahan na dumagsa dyan, uh, Sir Dexter. Taon-taon naman po, naitatala natin yung pagdagsa po ng ating mga kababayan dyan.
Oo.
Hindi lamang po na mga taga dito sa lungsod ng Maynila, kundi mga karatig pa po nating probinsya at mga syudad.
Mm.
Dinarayo po talaga itong uh, Chinese New Year dito po sa may area po ng uh, Maynila, dito sa Binondo po. At uh, yung ating pong mga pulis dyan, gagamit po tayo ng mahigit kumulang isang libo pitong daang mga I P D personnel para po maging security forces natin at mabantayan po yung ating mga kababayan.
Mm. Mhm.
At uh, Sir Dexter, ito na rin po, pagdating po ng uh, uh, Feb-, uh, January twenty-nine, meron po tayong Golden Parade na mag-i-start po ito ng alas dos ng hapon.
Oh. Mhm.
Dito po yan sa ating uh, Manila, Manila Post Office. Mag-i-start po yan. At may ruta naman po sila, katulad pa rin po siya ng dati. Iikot po yan doon at magtatapos po yan dito po sa may area po ng uh, Binondo.
Mhm. So anong ah, preparations doon, sir? May mga sarado ding kalye? Alas dos yan ng twenty-nine, alas dos ng hapon.
Yes, sir. Mag, ang uh, pagkakaalam mo, ang huling bulletin po natin dito, stop and go lang po ito. Uh, tuloy-tuloy lang po natin.
Ah, stop and go.
Marami po tayong mga personnel po na nakaantabay, mga road security at magmaman po ng daloy ng trapiko.
Mhm.
Katulong na rin po natin dito yung ating uh, local government, yung ating pong M T P B from uh, City of Manila at yung ating pong mga pulis, yung ating uh, Manila Traffic Enforcement Unit, katulong din po natin dito para magmando po at uh, tumulong po sa daloy ng trapiko.
Mhm. Oo, kasi ngay- ngayon sir, inaasahan natin marami na rin ang mga pupunta po ano dahil ah, alam mo na yung mga makikiisa diyan, yung may mga bibilhin na mga alam mo yung pampaswerte para sa a year of the ah, ano ah, wooden snake.
Yes, Sir Dexter, meron po tayong mga food bazaar dito sa may Plaza Ruiz at saka sa May six po, tuloy-tuloy po yan.
Mhm.
Nag-start po yan noong January twenty-four.
Mhm.
At ito pong sa May six po, uh, ongoing pa po ito, May six, uh, May six Street Food Fair. At ganoon din po yung Plaza Ruiz Food Bazaar natin.
Mhm.
At uh, makikita po natin yung iba't ibang produkto ng Binondo, yung mga nakita naman po natin yung mga sikat na pagkain, sikat na mga uh, binibili po dyan po sa area ng uh, Binondo.
Mhm.
At nakikita po natin pag ganito talagang panahon, ang dami po talagang bumibisita dyan at napakaganda po puntahan ito pong uh, lugar natin dito sa may Binondo area.
Oo. Oo, talaga namang sunod-sunod ang aktibidad sa lungsod ng Maynila po ano. Ah, yung pagsalubong sa bagong taon and then yung ah, traslasyon, sumunod naman yung ah, Santo Niño at ito yung panghuling activity ngayong ah, January. Itong ah, New Year.
Yes, Sir Dexter, after po ng ating uh, pag-celebrate ng ating uh, Feast of uh, nasa rin po, sumunod po dyan yung uh, pagtitipon naman po ng mga kapatid nating I N C.
Oh. Mhm.
At uh, tuloy-tuloy po yung ginagawa natin na preparasyon dito po sa lungsod ng Maynila. Kaya kung mapapansin niyo po, palagi naming nabibitawan itong litanya na wala pong uh, puwang ang markadong pula sa uh, mga kalendaryo ng mga pulis Maynila.
Mhm.
Tuloy-tuloy po nating inaangat ang antas ng pagbabantay para sa ating mga kababayan dito po sa Timbulan ng Laya at Diwang Dakila.
Ah, sir, maiba tayo. Ah, kumusta yung ah, implementa- implementasyon niyo po ng ah, election gun ban sa lungsod ng Maynila?
Yes, Sir Dexter, uh, nakita po natin na pinapaigting po natin yung ating uh, uh, Comelec checkpoint kung saan nga po marami na po tayong mga accomplishment na uh, naiulat at ito naman po ay nailabas po sa national television.
Mhm. Mm.
Nagpapakita lamang po ito na yung ating mga pulis po ay hindi po binababa ang ating kalasag at palagi po natin inuumang ang ating tabak laban po dito sa mga balak manligalig ng ating lugar sa Nikalaan. Masiguro po natin naging maayos po yung darating po nating halalan. At uh, ito naman po ang ating Comelec checkpoint, nakikita po natin tuloy-tuloy po ito.
Mhm.
Meron po tayong labing apat na police station ng uh, Maynila kung saan po meron po silang mga schedule na Comelec checkpoint.
Mhm. Mm.
At ito naman po, makikita niyo naman po ito pag dumadaan po kayo dito sa iba't ibang istasyon natin dito sa lungsod ng Maynila.
Oh, okay. Uh, sir, uh, you have the uh, time para panawagan lalo na doon sa mga dadagsa ngayon sa pagsalubong sa bagong taon.
Yes, uh, Sir Dexter, panawagan natin sa ating mga kababayan na puntahan niyo po itong ating uh, Binondo area kung saan po magkakaroon po tayo ng uh, Chinese New Year. At napakaganda po dyan. Nung nakaraang taon po, na, naitala po natin na napakarami po nating mga kababayan ang pumasyal dyan. At ganoon din po, makakaasa po kayo na patuloy po natin na iaangat ang pagbabantay sa ating mga kababayan at panawagan na rin po sa ating mga kababayan kung sakali po meron po kayo mapapansin na mga kahina-hinalang individual base po sa kanilang presensya at galaw, ipag-alam niyo po ito sa inyong otoridad at makakaasa po kayo sa kagyat nating tugon.
Okay, maraming salamat po, uh, Police Major Philip Ines, ang tagapagsalita ng Manila Police District. Good morning, sir.
Yes, Sir Dexter, maraming salamat po sa pagbibigay ng pagkakataon. Maibigay namin ang mga ganitong impormasyon sa ating mga kababayan. Sa ngalan po ng aming District Director, Brigadier General Arnold Thomas Ibay, makakaasa po kayo, maiba yung serbisyo para sa Manileño. Sa kalmadong umaga po.